Good morning mga kapugi. So mayroon tayo lulutuin ito mga kapugi, yung bangus natin na napakalaki oh. So ang regular na luto nito mga kapugi, lagi natin nakikita, ihaw or sinabawan. Ayan. Pero ngayon mga kapugi, babaguhin ko kung paano lutuin na masarap to. So gagataan natin to mga kapugi. Ayan oh. Tara, umpisa na natin. Hiwain muna natin ito mga kapugi. So nipisan lang natin yung hiwa niya. Maganyan lang mga kapugi oh. Grabe, ang taba oh. Ilalagyan muna natin ng asin mga kapugi para malasa. Kapugi, piprito muna natin yung ating bangus. Uy, buhay pa. Ayan. Para iwas putok. Uy! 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 Pumuputok. <laughs> Oh, hindi natin malapitan, no? Pumuputok. <laughs> Mga kapugi, oh. Pagkatapos natin prituin mga kapugi, so i-ready na natin yung gata. So gagataan natin mga kapugi yung ating bangus. Ang hirap prituin mga kapugi, putok ng putok, oh. <laughs> Hindi ako makalapit. Ayan, pero meron na tayo ano, na prito. Ayan pa yung iba. Na tayo mga kapugi ng gata, oh. So habang natin papakuluin na natin itong gata, isama na natin itong mushroom. Ayan, para sumabay na siya sa lambot sa ano, sa ating isda. So ayan mga kapugi, linagay muna natin yung ating kamatis para lumambot ng gusto dito sa ating gata. So mamaya pag kumulo na yan mga kapugi, isasalang na natin dito yung ating pinritos na bangus. Ayan na natin mga kapugi yung ating sili. At isunod natin yung ating bangus. Ilagay na natin mga kapugi yung ating bangus. Yan. Yan, ipatong lang natin yan mga kapugi sa ibabaw para di madurog.
Tapos dahan-dahanin lang natin yan haluin. So yan, haluin muna natin mga kapugi. Dahan-dahan lang natin haluin yan. So para makaibabaw yung gulay. Yan. Yan, medyo dahan-dahan lang kasi pag ano nito kasi madudurog siya mga kapugi. Yun, okay na. So hintayin na lang natin yan mga kapugi matuyo. Ay mga kapugi, kung sawa na kayo sa mga bangus na sinabawan or inihaw, ganitong gawin nyo. Prituin nyo muna mga kapugi tapos gataan nyo. Talagang mapapakamay kayo dito pagka kumain kayo. So ayan mga kapugi, konting-konting init na lang, so matutuyo na yung ating gata. Pwede na natin yan tanggalin dito sa kawali. Yan mga kapugi, okay na yan. Pwede na natin yan tanggalin. Mas masarap yung may sarsa mga. Ito na mga kapugi yung ating linuto na ginataan na bangus. Grabe ang bango. So ngayon kakain na tayo. Sigurado mga kapugi, mapapakamay na naman tayo. Ang daming kanin oh. <laughs> Sarap. Grabe, ang sarap. Kulang nga lang ito ng talong at saka pichay. Ang kulang nito, talong at saka pichay.